Turno 96, Lipa. Please come forward. Turno 1789, Imus, Cavite.
Hepe!
Please come forward.
Hepe! Uy, ikaw eh, ikaw nga eh. Ah!
Yung mga natawag po, pwede po yung mga representative or hepe de turno kung wala po, hindi po kasama yung kahit na sino po yung po pwede mag-receive ng kanilang certificate.
Tamad na. <laughs> Kahit sino naman pala eh, sasabihin niya. Kahit sino naman pala eh.
Next is Turno 76 from Imus, Cavite.
Turno 1789, Imus, Cavite. Turno 1771, Imus, Cavite.
Asan na? Ayun oh.
Turno 1781, Imus, Cavite.
Imus, Turno 1776, Imus, Cavite.
Ang laki na. Ayaw pa, ang laki naman ng ngiti.
Please come forward yung mga representative po ng each turno na tinatawagan namin para po ma-receive ang kanilang certificate of award. Turno 1776, 1716, Imus, Cavite. Turno 101, 1001, I mean.
Hepe! Ayaw pa daw yan.
Manila. Sino po ang representative? Please come forward.
Sabi ko, ayaw pa, ang laki naman ng ngiti.
Next is Turno 96 from Lipa. Turno 96 from Lipa.
Turno 187, Lipa. Turno 1001, Manila. Please come forward po.
Turno 1730 from Lipa.
And last but not the least, Turno 1727, Lipa.
Ika, picturean ko. Oh, ayan na.
Congratulations po sa lahat ng may award.
Sige, isa-isa. Isa-isa kayo. Dapat doon, no?
<laughs>
Parang nakatanggap ka ng ano ah. Pagkatapos.
Sino pa? Gusto?
Sino pa raw may gusto?
Ano na?
Teka lang.